Panalangin para sa mga biyaya. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at mapagpala, lumalapit po ako sa inyong presensya ng may pusong nagpapakumbaba. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ibinubuhos, malalaki man o maliliit. Sa bawat gising, sa bawat hininga, tunay na kayo ay tapat at mabuti. Panginoon, hinihiling ko po ang inyong patnubay at mga bagong biyaya. Pagpalain niyo po ang aking pamilya, ang aming kalusugan, kabuhayan, at samahan. Ihanda po ninyo ang aming mga puso upang tumanggap ng may pasasalamat. At gamitin ang mga biyayang ito para sa ikabubuti ng iba. Naway patuloy niyong liwanagan ang aming landas. Bigyan kami ng lakas sa mga hamon at karunungan sa bawat pasya. Turuan ninyo kaming magtiwala sa inyo, lalo na sa mga panahong kami may pangangailangan. Sa inyo po namin itinataas ang lahat, sa inyo ang papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.